Wala pa. Wala pa yung huli. Pinakamalayo.
So boy, kayo po ba yung nasa dito kanina?
Castle! Ba? Oo.
Ate daw, ate!
O, pipila tapos, o, bless, mano. O, bigay pera. O.
Nung ekang dumating ako, nag-aaral eka kami, high school eka ako, diyan sa, nung araw ay Bulacan High School, ngayon Marcelo S.
Oh, sa
Del Pilar High School, sa Malolos. At ang Lolo Tiago, yung kanyang amain, eh na naging kapitan. Siya ang, siya ang pinaka-area commander ng Bulacan Milita dito sa Norzagaray.
Mountain Regiment.
Mountain Regiment ang Norzagaray eh. Panahon na yun eh, Bulacan Military Area, ang pinaka-general doon si Alejo Santos. Eh, siya, kinuha rin siya ng Lolo Tiago, sinama doon sa grupo ng Lolo Tiago, doon sa Mountain Regiment. At uh, ang dala raw niya nung araw na baril, eh, yung, ano ba yan? Thompson ba?
Thompson, no?
Thompson, oo. Umiyak daw ang Lola Sebia dahil pag nakita nung araw na ang, may anak ang lalaki, mapapagkamalan talaga na gerilya. Eh, kaya nagsumapi na sila sa gerilya.
Ano, nag-high school ako sa Marcelo ano, H. Del Pilar High School sa Malolos. Doon, doon ako inabutan ng ano, ng giyera. Panahon ng Hapon eh, nagsaka ako. Ah, halos uh, apat na taon mahigit yun eh.
Hmm.
Yung under ng Hapon eh, kaya kasama ako na amang dito. Eh, noon ng panahon na Hapon, eh, nao, pinag-neighborhood, ayaw ng mga Hapon, tatamad-tamad ang mga Pilipino, kaya nagkaroon ng neighborhood.
Yung neighborhood na yun, eh, pagtatanim ng mga kamote, baging at kamoteng kahoy. At uh, yun ang ikinabubuhay ng tao, isinusupor, isinusuporta sa kanilang pamumuhay. Naggerilya ako noon dahil sa kalupitan ng kalupitan ng mga Hapon, eh, naggerilya kami. Dahil dala nun sa kalupitan na ginawa nila. Kaya walang, nung panahon ng gerilya, wala itinirang Hapon buhay dito sa Bulacan.
Eh, ang, eh, ang tatay ng pagkakataon daw na yon, eh, payat lang ang tatay, maliit. Eh, sabi raw ng Lolo Tiago, Pimong eka, pa, para eka hindi ka mapalaban sa bakbakan, eh, diyan ka lang ka sa kusina. Kaya siya ngayon ang tagaluto ng, ano, ng gerilya. Minsan lang mapapalaban siguro pagka nagkakabarilan sa kampo, gano'n. O nilusob yung kampo nila ng mga Hapon. Pero eka mo eka, yung siya po front, hindi. Dahil siya cook eh. Basta eka ako, in charge eka ako sa kusina. Yun ang, yun ang kwento niya.
Ano ang katungkulan ng tatay nung siya ay guerrilla? Kuya Boy!
Private first class.
Ang ranggo daw niya ay ano, dapat ay uh, second lieutenant. Pero nung nakita namin sa roster, eh, private first class, ano, private ba? Private.
Ay, yung kanyang pagiging disiplinado. Nung araw, kailangan pag sinabi niya, eh, sundin mo. Kaming magkakapatid, hindi namin sinunod yung mga <laughs> binibili niya. Pare, maglinis ka o yung aming mga alagang kambing dyan eh. Hindi namin naisuga, hindi namin napakain, o hindi namin nalagay dyan sa bukid.
Eh, pala.
Nagagalit yon. Pag ikaw eh ginabi, nagagalit yan. Kahit kami nag-aaral, pag tumutong ang gabi, kailangan umuwi ka bago dumilim. Kailangan umuwi ka, kundi, eh, malamang sa mapalo ka.
Pero yung disiplina na hindi yung malupit, no?
Mm.
Actually, yun parang, yun ang ayaw niya na, ano eh, yung nangyari sa kanya nung bata siya kasi, ano daw eh, nakagat na nga siya ng aso, pinalo pa siya.
Ako nakagat ng aso dahil sapa yun eh. Ito ano. Oo, eh.
Ba't tayo may asong ulol dyan?
Eh, nahuli yung aso. Pero dito ako nakagat ng aso.
Ay, akin. Ah, diyan ba dito?
Dito, dito. Sa ano ito.
Ah, dito.
Oh, dami isda dyan. Bulig.
Ang araw ho, ano?
Diyan sa ano niya.
Ilog. Sapa.
Sinisikap niya na ayaw niyang balikan. Yun yung isang uh, binubra niya. Uh, yung uh, malupit na ano, uh, disiplina.
Kabubusal ako.
Mga wala naman ako sinasa, wala akong sinasabi ganun.
Aba, eh sabi mo kinukurakot yung pera mo.
Sino nagsasabi? Sino nagsabi? Sino nagsabi? Ah, bubusal ako bibig mo na.
Nako!
Oh, humuhukay daw sila ng kuweba, parang tunnel, ah, bomb shelter.
O, parang tunnel.
Tapos ang pagluto nila sa gabi para hindi nakikita ng Hapon yung usok kasi pagka ano, bobombahin.
Usok.
Ah, so yun ang ano, mga ano sin- sinabi ni tatay.
Siguro, alam na ng mga tao na gerilya siya. Eh, nung panahon na yun, eh, may mga makapili eh. Yung ba nagtuturo ng mga gerilya, tapos eh, bibigyan ng premyo ng Hapon. Ganung araw, yung mga, naka, mga nakabayong, nakapatay lang ng gerilya.
Mm. Bayani siya in the sense na yung mga pagod at ano, gutom sa bakbakan, pinakain niya. Ano.
Pero luma- lumalaban din naman sa ano, pagkain nagkaka, ano, wala, lumusob ang Hapon, ganun.
Oo. Oo.
Alam ko nung araw eh, meron din siyang ah, I D eh.
Mm.
Pagka siya kumakain eh, may discount eh, nung araw eh. Pagka siya nagpupunta sa mga, oh, yung mga P X Good nung araw.
Mm. Ah, sa Camp Aguinaldo kasi nag-work din siya sa Camp Aguinaldo.
Oo. Kasi sa kampo nung araw, may mga P X Good kung tawagin eh, mga, yung mga, mga made in U S A nung araw, yung mga, mga galing sa kano, mga tsokolate. Eh, yun, ano yun, yun ang, yan eh ang benepisyo ng pagiging isang veterano. Automatic, pwede ka magpunta ng U S eh.
Ah.
Yun ang privilege ng pagiging isang veterano. Eh ano siya eh, U S A P eh. Pag sinabing U S A P eh, eh talagang guerrilla ka. Recognize kang guerrilla.
Mm.
Ang ibig sabihin ng U S A P eh, U-, United States of America Armed Forces in the Far East.
Armed, Armed Forces of the in the Far East. Mm. May nakaibigan siya na piloto na U S A P rin. Ah, ang pangalan ay Bloomer na naging kaibigan niya yun eh, di ba?
Hmm.
At inaya siya after the war na ah, mag ano, pumunta sa States, no? Kaya nag-aral din siya sa ano eh, sa F I A T, no, ng ah, aircraft mechanic eh.
Nag-aircraft mechanic.
Dahil palagay ko in-encourage ni Bloomer, na-encourage siya na ano. Eh nung ah, nagpapaalam na siya kay Lola ano, hindi siya pinayagan ni Lola Sita, Lola Sibia.
Lola Sebia. Kasi nag-iisa ang lalaki eh.
Oo.
Alam ko, nung panahon ni Ramos, itinaas yun eh. Panahon ni F V R.
Oo.
Alam ko, ang starting nung five thousand eh. Hanggang sa tumaas ang tumaas. Wala ika akong trabaho.
Ang tawag nila Manong, si Manong.
Pinuntahan ko. Pinuntahan ko kasi Manong. Eh, taga Bustos yun. Pinuntahan ko kasi Manong. Sabi ko, i-apply mo akong trabaho. Eh, palibasa ng grill eh. Eh, basta ika, ako eh kay clerk. Pwede ko sa clerk. Eh, ang kanyang ano sa opisina ng ano, sa Camp Marpi, typist.
Oo.
Bayani ang tatay sa amin. Ano. Kasi ang tatay nung araw, sabi niya, mahal niya ang bansang Pilipinas. Nung ekang panahon ng giyera, pag eka nakita ng mga Hapon dyan, wala sa kalsada may naglalakad, talagang kahit ano, walang tanong-tanong, pinapatay daw. Siguro nasa, ang alam nila, gerilya, lalo kung mga lalaki daw. Eh doon ko eka naramdaman talaga na talagang na, mahal ko ang bansa natin. Ma- mahal niya ang Pilipinas. Sa, dahil nga, unang-una nga, eh, gerilya siya. Pinagtanggol niya kapwa niya Pilipino sa Hapon. Yun, yun, yun ang maituturing na pagkabayani niya. Ang kainaman lang sa tatay, ano siya eh, ma- matyaga sa trabaho. Ano siya, yung pag siya napasok, talagang mamahalin, mamahalin niya yung trabaho niya, saka yayakapin niya yung trabaho niya.
Loyal, no?
Ang mama ni Nicolas, eh, nagtayo ng kumpanya. Yun nga, yung paggawaan ng printing ink. Bibigyan na kita ng, ano, ng trabaho. Eh, ang trabaho ng, tat- ng tatay, unang-unang trabaho niya sa R G Nicolas, eh, yung ano rin, sa clerk, sales and billing. Nang yung mga nagre-resibo. Yung mga order, wala, may order ng mga printing ink, saka yung mga printing material. Siguro yung ano, parang tinta na yung tatak. Tatak siguro niya. Yun, ta, masipag sa trabaho, loyal sa trabaho, ah, kahit ganun ang kanyang trabaho, di siya nagrereklamo. Ano yan eh, kahit anong trabaho bigay mo yan, di nagrereklamo yan eh. Siguro, yun ang ano, ah, nakatatak na sa kanyang ano, sa kanyang buhay niya. Sa, sa pamilya naman, mahal niya kanyang pamilya. Mahal niya kanyang anak. Lalo naman mahal niya nanay. Kahit minsan, di naman kami pinabayaan. Di, di kami nagutom. Ka- kahit kami eh, ano eh, dumarating sa medyo kakulangan, hindi naman kami pinabayaan ng Diyos eh. Hindi, hindi kami, hindi, hindi kami nahinto sa pag-aaral. Lahat kami nakatapos eh. Kung ano ibigay sa kanya ng Diyos, ay minamahal niya. Ah, ma- mapunta siya sa nung araw sa pagiging gerilya, minahal niya ang pagiging sundalo ng pagiging gerilya, sundalo ng bansa, na labanan ng kalaban ng kalaban ng ano, ng estado. At uh, ano naman siya na, naging uh, trabahador ng gobyerno sa Camp Marpi, minahal din niya yung trabaho niya. Hanggang sa napunta nga sa R G Nicolas, na kung ilang beses siya, o tatlo ata o apat na beses siya nagkaroon ng loyalty award. Yun, sa mga sa tinta, nakatatak na yun. Hindi na mabubura yun. Nakatatak na yun.
Ah, ang tumatak hanggang sa kamatayan, yung sa kanya yung ano, yung bagong buhay kay Jesucristo. Kaya yung bagamat may Alzheimer siya, ang Verse niya uh, sa kanyang salita, Segunda Corinto uh, five disisiyete. Uh, lagi niya paulit-ulit yon. Yung buhay na binago ni Kristo.
Saka yan, kahit yan eh, mahina at may edad na, hindi pa rin nawawala sa kanya yung pag-witness ng gospel.
Mm. Mm.
Kahit siya may sakit na, nagwi-witness pa yan. Kahit mahina na yan eh, nagwi-witness pa sa gospel.
Uh, kasama-sama namin sa...
Gusto pa mag-mission sa Tigbe.
Ano aking ilalakad dito sa sanlibutan? Ano ang magpapakita sa akin? Ako'y tinubos na aking Panginoon. Na Panginoon at sarili kong tagapagligtas. Wala. Wala, wala. Wala akong masasabi. Eh, karanasan ko, abutin ba ako na otsenta? O ako eh, sira-sira pati to ako dito sa lupa. Yan, pagtatagal lang ng Panginoon. Kaya lang umaabot ng ganito, sa akin palagay, ako namumuhay para sa Kanya. Yun ang aking karanasan sa
Thank you, tay.
At ano siya, talagang pinapangalagaan niya yung kanyang patotoo. At ito yung pinaka sa amin ng mga anak ay yung kanyang paninindigan para sa Panginoong Jesucristo.
Kaya tayo, kaya tayo tanggap mo na na ha, buhay ka hanggang ngayon.
Alaala si nanay. Oo.
Oo, eh, patotoo sa Kanya eh.
Oo, kaya pa
Na talagang niloob ng Diyos na ikaw ay ano.
Oo, mabuhay ng ganito.
Ba talaga ha?
Ano niya yun?
kaya ano ah, magpalakas ka lagi ah.
Na masaya, na masaya.
Ah, kaya buhat nung tanggapin ko, Panginoon, sa panahon, sa panahon na ito.
Ah. Ah. <laughs> Ah.
Hanggang ngayon.
Number yan.
Evangelism, evangelism.
Oo, ng Berean Mission, doon sa Sipat, eh talaga, in-explain sa akin yung Ebanghelyo. Kina, kinakailangan makita sa patotoo mo.
Oo.
Dahil uh, kinakailangan ibuhay mo yon dahil patotoo mo sa Panginoon yun.
Tapos ay pag ang topic eh, mensahe sa pulpito ay kanyang kaligtasan. Ngayon yun.
Kaya kapag ako eh ganito, na masigla at uh, nabubuhay, eh para sa Kanya yon.
Kahapon tahimik eh.
Nanay.
Para sa kay Kristo, sapagkat tinanggap ko siya na Panginoon at sarili kong tagapagligtas.
Ayun.
Kaya ganito ang buhay ko.